Eto, nagngangangalngal na naman po etong mga pulahan, lalo na po yung mga nasa social media. Katulad ng madalas kong sabihin, yung mga yan siguradong magmamarunong. Pag meron silang uh, narinig, nabasa na statement ng isang nasa panig ng katotohanan, halimbawa, dahil allergic yung mga yan sa katotohanan, nako ay gagawa ng kung anong pagmamarunong, yung estilo nila na huling-huli na pero ganun pa rin. Akala nyo naman ang gagaling talaga na itong mga pulahan. So puntahan natin itong statement or itong tweet na ito ni Agot Isidro na ngayon ay pinagpipiyastahan na naman kung ano-ano na, na namang personal na atake ang ginagawa na itong mga na itong mga hinayupak na pulahan sa social media. Pero kung titingnan niyo po, yung, yung statement na to ni Agot, ito na may um, or dito, sa tingin ko ay nasapul, hindi lang po ang isang tao, kundi marami na nasa pwesto. Maraming mga politiko ang nasapul dito. Dahil totoo eh, ito yon. We not only normalize stealing, we even legalize it. Alright. So dahil nga po napakainit na usapin ngayon yung confidential fund na itong si Sara Duterte. So ang inakala na itong mga pulahan, ang pinatatamaan ay si Sara Duterte. Ayun, sapul. Masakit no, yung natatamaan. Lagi naman po kayo natatamaan. Tapos dedepensa. Huling-huli na eh, na, na yung depensa nyo ay hindi naman consistent, di ba? Kung, kung, kung ano-ano na lang na depensa ang ginagawa. Kita nyo naman si Quimbo, di ba? Matalino sana, may alam sana, kaya lang dahil nga, dahil, dahil nga siguro sa ambisyon niya, abay, mukhang, mukhang nagbobobobohan na naman. Normal dito sa mga taong ganito para lang, para lang kumapit, para lang makakapit. <laughs> Agot Isidro sinabing uh, tila ginawa ng legal ang korupsyon sa Pilipinas. At yun nga, uh, kuno ay ito'y patama dun nga sa confidential fund or tungkol sa confidential fund ni Sara Duterte. Nako, kahit siguro walang issue ng confidential fund, pero totoo naman kasi na nagiging normal ang stealing. Hindi lang stealing ang nagiging normal dito sa atin, yung, yung mga kabulastugan, yung pagmumura on television, on national television, at marami pa pong iba na katiwalian, nagiging normal.